Pagtitiis ng hirap ay bahagi ng pagkatawag sa atin ng Panginoon. Pag sinabing bahagi, talagang dadanasin mo yung hirap ng pagsunod sa Panginoon. At sa Hebreo chapter 5 verse 8, bagamat siya'y anak ng Diyos, natutunan niya ang totoong kahulugan ng pagsunod sa Diyos sa pamamagitan ng pagtitiis. Marami tayong pagtitiisan. Hindi lang tayo nagtitiis dahil sa pagsubok, dahil sa problema. Hallelujah, may pagtitiis din dahil sa paggawa natin ng kasalanan. Ano, tumira ka ng bawal na pagkain, kaya ngayon nirarayuma ka tuloy. Kaya nagsasuffer ka ngayon, hindi ka makalakad, hindi ka makaano, tapos sinisisi mo si Satanas. Yung pala, ikaw pala may problema, kinain mo yung mga bawal sa'yo. May dalawang bunga yung pagtitiis. At yung unang bunga, mga kapatid, yung pagtitiis alang-alang sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Maraming pagsubok, maraming dumarating na problema, pero ikaw nai-endure mo yung problema na yon. Kaya yung pangalawang pagtitiis na binanggit ni Pastor Atan, hallelujah, pagtitiis dahil bunga ng kasalanan na ating ginawa. Yung consequence ng ating ginawa. Amen.